Hello guys, magandang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat. Saan man kayo dako naroon. Ito nga, gaya ng mga ginagawa natin, dahil wala naman tayong trabaho, wala tayong pasok, kaya tayo na yung gagawa ng mga gawaing bahay. Siyempre kasi, si Mrs. may trabaho, kaya mahirap naman kung siya pa yung aasahan natin na maglaba pagdating niya. Kaya kayang-kaya naman natin yung gawaing bahay, kaya nagpursige lang tayo na matuto maglaba dahil para lang makatulong dun sa asawa natin yung nagtatrabaho. Ito nga, syempre, gabi pa lang binababad na namin yan para sa ganun, kinabukasan medyo matanggal na yung dumi at madali na lang siyang sabunan at banlawan. Napakadali lang naman na gawaing bahay eh. Gaya ng sinasabi nga ng iba, kayang-kaya natin yung mga lalaki yan. At pagkatapos nga natin maglaba, syempre, kailangan din natin alagaan yung ating bunsong anak dahil di niya pa kayang kumain mag-isa. Kaya inalalayan pa natin siya sa mga pagkain. So, yun na nga, pagkatapos yan, hinugasan ko na. Kasi mamaya-maya patulugin ko na siya kasi importante sa bata na may tulog sa hapon. Papaliguan ko muna siya, tapos papakainin. Siyempre, para makatulog ng maayos. So, kailangan natin yung gawin para yung bata medyo maganda yung paglaki niya. Ayan nga, pagkagising niya nga, nakita ko yung mahaba na talaga yung buhok niya. So, ako na mismo yung nagpagupit sa kanya. Dinala ko na siya sa may barbershop. Yan nga, talagang buti na lang, hindi siya masyadong malikot. Hindi gaya dati, pag ginugupitan siya, talagang nairita siya dahil siguro nakakatihan sa buhok niyang pinagupit sa kanya. Eh syempre, tingnan niyo naman, gwapong-gwapo ulit yung anak ko. Ayan yung bunso ko na si Jaris Elijah. So, ayun ang pang-anim kong anak. At yun nga, biglang ang bumuhos ang ulan. So, naisip ko nga na sunduin si Mrs. dahil alam ko walang dalang payong si Mrs. Kaya nag-initiate na lang ako na sunduin siya dahil mahirap nga naman, galing siyang trabaho, yung mababasa. Pag nabasa ka kasi, medyo sasakit yung katawan mo, yung ulo. Alam mo naman yung babae minsan, hindi naman ganun siya kalakas. Hindi gaya ng lalaki talagang kayang-kaya. Kaya sinundo na natin siya. Ito nga, habang naglalakad kami, syempre, may mga dapat pa kaming puntahan. At dumaan nga rin kami sa mama ko muna bago kami umuwi ng bahay. So pagkalipas nga ng mga ilang oras, kami naman bumili ng maulam namin sa bahay. So dumaan muna kami sa palengke, namili ng mga dapat bilhin, at syempre tayo, bawal naman tayo sa mga baboy na gaya ng manok, matataba kasi hindi pwede sa akin yung cholesterol eh. So mataas yung cholesterol ko, kailangan mag-ingat tayo dahil mahirap na magkasakit. Kawawa naman yung mga maiwan. <laughs> Diba? Siyempre kasama pa rin natin yung ulit kong anak, yung bunso. At pagdating nga sa bahay, siyempre prepare ko na yung paborito kong ginagawa, yung pagkilaw ng isda na may pipino. So baka gusto niyo magpagawa sa akin, magpagawa lang kayo. Kinahaponan nga guys, eh, talaga namang hindi tayo naubusan ng ginawa dahil may pumunta sa bahay, kapitbahay namin, na matanda na. So hindi naman niya kaya mag-ayos ng sinasira niyang TV. So kaya pinasuyuan niya akong tanggalin yung luma niyang TV para palitan ng bago. So siyempre tayo naman eh madali naman tayong pasuyuan, lalong lalo na sa mga kapitbahay natin, lalong lalo na may mga edad na. Kaya yun, ginawa ko na lang. At talaga namang nagpasalamat naman siya talaga dahil hindi niya kaya mag-isa dahil wala naman siyang kasama sa bahay. Kaya ayan ang mga ginawa ko sa mga nakalipas na oras. Sana guys, ang munting vlog na to ay masuportahan niyo ako. Dahil ito lang naman yung nagagawa ko sa bahay dahil wala naman akong trabaho. So salamat kung makakapag-subscribe kayo at mag-comment. Napakahalaga kasi sa akin yung bilang nagsimula. Although matagal na ako nag video, pinopost sa Facebook o YouTube. Kaya lang, hindi naman ako ganun kagaling. So, pag ganyan nga, pasundot-sundot lang. Hindi naman talaga ako mahusay. So, kung ano lang nakuha ng camera, yun lang. Ito nga ang voice over ko, nahirapan pa ako. Kaya sana, subscribe niyo ako guys. Salamat!